Ang SWAIB o Swine Artificial Insemination sa Barangay ay isang proyekto ng Agricultural Training Institute sa ilalim ng Department of Agriculture na bahagi ng programang INSPIRE o Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion. Layunin nitong palakasin ang lokal na industriya ng pagbababoy sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya sa pagpaparami ng baboy gamit ang artificial insemination. Isa ang Mercedes Science Agricultural Farm na matatagpuan sa bayan ng Libmanan sa lalawigan ng Camarines Sur sa mga benepisyaryo ng naturang proyekto.
Ako pala po si Lorenzo Gregorio V. Núñez the third. Uh, ako po ang farm owner ng uh, Learning Site for Agriculture na Mercedes Science Agricultural Farm. Nag-start po yan kasi uh, nag-post po si A T I I T C P H na about nga sa SWAIB. So naisip ko yung opportunity about dyan. Yung mga rice farmers dito sa Libmanan kasi po, maliban sa pagsasaka, lahat po may alaga mga hayop and lagi pong alaga nila is baboy talaga. So yung SWAIB po, naisip ko makakatulong sa mga rice farmers na mas lumaki ang kita dahil mas gaganda ang lahi nila. Nakuha po namin yung project na to, uh, worth five million po to. Kasama yung tunnel vent building, may dalawang fan na malaki para laging malamig ang kulungan ng baboy. Sampung boards po ang binigay sa amin, mga pig improvement company. Meron po kaming P I C G P ten forty, P I C G P ten ten, yun po ang panggawa ni P I C ng Camboro. At meron rin kami mga terminal lines, uh, P I C four one zero, para malalaki po lumaki yung baboy na pang market hogs. So kumpleto po ang binigay sa amin. Aside po dun sa building na tirahan ng mga boars namin, meron po kaming isang building rin for laboratory, merong transaction center kung saan yung tindahan ng bibili yung mga customers ng semen, at meron po tayong two doors na bathroom for biosecurity. Kasama rin po yung biogas, yung, yung mga feces at urine ng ano, baboy, magiging methane po siya. Nakokolek po namin siya, tapos nagagamit namin sa pagluto. Sa laboratory naman po, lahat provide po ni A T I. Microscope, densimeter, water bath, U V sterilizer, catheters, bottles, lahat po andyan. So nag-start kami, wala kaming ginastos talaga. Naakay kami ni A T I na makapag-start from zero talaga.
So na natulungan kaming sobra.
Bukod sa mga pasilidad at kagamitan na naipagkaloob sa kanila, hinasa rin ng A T I ang kanilang kaalaman sa pamamagitan ng mga pagsasanay sa makabagong teknolohiya ng artificial insemination.
Pinadala kami sa I T C P H, International Training Center for Pig Husbandry, para po matrain kami kung paano ang, ang pagpatakbo ng SWAIB, pagkolekta po ng similya, pagproseso ng similya ng baboy, at ang tamang storage. Yun po ang pinaka malaking tulong sa amin kasi dahil po dun sa training na binigay sa amin, dun po pinaka nagbago ang buhay namin.
Ang natutunan ko po doon, sir, ah, ano po, tungkol po sa pag kolekta ng similya at tapos pag-process ng similya po, tapos sa pag-A I po. Simula po nung ano, hindi na po ako nag-ano sa palayan, A I na lang po ang aking ginagawa. Yung income ko po sa pag-A I, minsan po sa isang araw kumikita ako ng three thousand. Depende po sa nagpapa-A I po. Sa totoo lang po, yung ano, yung buhay ko nagbago. Kasi ano po, naka, ano na po ako, nakapaayos po ako ng bahay. Tapos yung ano ko po, yung babuyan.
So nung nag-start kaming A I Center dito, SWAIB, karamihan po ng hog raiser dito, mas gusto po is gumamit pa rin ng boar, yung traditional way. Kasi raw, ang laging kwento nila, hindi raw nabubuntis sa A I compared raw sa natural way. So, ang ginawa po namin, in-apply namin yung I T C P H way sa pag-A I. Ngayon po, nung paglabas ng biik, yung mga farmer, sobrang tuwa sila kasi sobrang lalaki ng biik. Ang biro nga lagi nila, pwede na raw iwalay.
Sir, kamusta yung baboy mo, sir? Ah, ito po, yung kinalabasan ng mga lahi ng... Pansin ko lang po, pag sa A I talaga, malalaki talaga ang anak niya kumpara doon sa natural, ano, ang resulta, maganda na.
Mas maganda po itong A I kisa doon sa pasampa. Kasi ang baboy niya pare-parehas ang laki. Doon po sa pasampa, may maliit, may malaki. Pero po dito sa A I, maganda na ang klase, pare-parehas pa ang laki.
Ang advantage po ng A I compared po sa traditional way na pagpapabarako, unang-una po, pag kinolektahan po natin, prinoseso natin, sinure natin ang per dose is nasa four billion live sperm cells per dose. Sampung babae po ang masaservisan niya sa isang ejaculation ng boar. So, may utilize po natin yung genetics ng boar. Pangalawa po, maiiwasan po natin ang sakit. A S F, pwede maubos ang baboy. Mga sexually transmitted disease, maiiwasan po pag nag-A I tayo. Isa pa po, sa pag-A I po, ang pag-A I namin dito, series po kami. Dalawang beses, uulitin po ulit after eight to twelve hours, yung second dose po. Sa pagpapabarako po, isa lang. Mas malaki po yung chance na mabuntis yung baboy. Ang turo sa amin lagi ng, ng A T I is dapat iwasan natin ang pag-reheat ng baboy kasi pag mag-reheat yan, eighteen to twenty-one days ulit siya, papakainin mo twice a day, gastos na yon. Mas mabilis ang R O I ng pagbababoy kapag nasusure po natin hindi nagre-reheat ang baboy.
Mas maganda po yung sa A I technology kasi po mas moderno ito kumpara dun sa barako. Kasi po yung sa barako, pag nagkamali ng sampa, mapipilayan yung inahin. Samantala po ito A I, maingat po yung mga teknisya.
Ang arrangement naman po namin dito is, uh, around thirty percent na makokolekta namin is free naming ibibigay. Almost three thousand doses po yun for three years para po sa mga taga dito sa CamSur. Maliban po doon, meron naman po kaming internal arrangement ni A T I at ni M A O na magbibigay po kami ng mga F one na gagawing mga inahin. Libre po yung pakain nun hanggang po manganak para makapag-start yung farmer kung paano ang pagnenegosyo ng baboy.
Sa pamamagitan ng SWAIB, inaasahang mas mapapalakas ang lokal na industriya ng pagbababoy, mapapabuti ang kabuhayan ng mga magbababoy, at masisiguro ang sapat na supply ng karne ng baboy sa bansa.
Nagpapasalamat po ako, kami dito, na ang A T I, lagi niya po kaming mga farmers ini-empower. Naging isa po kami dito sa pinakamatatag na A I center sa Libmanan.